Hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So andito po tayo sa kulungan ko po. So nakikita nyo naman po yung morning star <laughs> dito sa mata ko. Ay, maneho. Yun nga, happy farming. So, yun nga, kamukha ko na nga po yung mga itik ko. Sabi nga ng mga iba dyan, ay, magkamukha na daw kami ng mga anak ko. So, no worries yun kasi totoo na. So, wala po tayong linagay sa mukha natin, kundi ay morning star lang po talaga. So, yun nga mga kabebe, magmamarites nga po tayo kasi nga kahapon nga po is nag-update nga po tayo sa mga alagang itik po natin na yung mga itlog nga po nila is yun nga, pinag-usapan natin kung ilan na po ba yung egg production. So, kahapon po mga kabebe ay nakapulot po tayo ng 25 na piraso po ng mga itlog. Hindi po 3 ha. 25 pieces po na mga itlog. So ngayon po mga kabebe ay may nakikita ako mangilan-ilan kumpara kahapon, tas ngayon mas marami po ngayon yung itlog po ng mga alagang itik natin mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, nakikita nyo naman din po itong kulungan natin yan. So dito po sa kulungan mga kabebe ay may trapal na po tayo. So ang nangyari oh. Pawis, nagpawis-pawis na po itong kulungan natin. Dahil nga po ay finally umulan nga po kahapon ng hapon. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung hinihintay nga po natin na umulan. So ngayon ay dito nga po tayo sa kulungan natin at may nakikita pa din po tayo na pakonti-konti na mga balahibo. So okay lang yun mga kabebe, is normal na po ito ngayon. So yun nga po mga kabebe, tagahapon pa din po tayo nagpapavitamins po ng mga alagang itik natin. So yun nga, sa vitamins nga po mga kabebe na yung One Wonder, ay yung Animal Vita ba na sinasabi ko sa inyo na vitamins is okay naman po mga kabebe. Naging agresibo po yung mga alagang itik natin na kumain. Lalong-lalo na po yung mga seho ko mga kabebe. Siguro mga kabebe, ma-advise ko din po sa'yo, pwede mo din po subukan yung Animal Vita sa mga alagang seho po. Kasi nga napansin ko, simula nung nag-vitamins po ako sa mga alagang seho ko, yung maliliit ba na napag-iwanan na naging kubol, kanang nahimo na sila, naging malnourished. So sinubukan ko po yung Animal Vita na hinahalo sa inumin nila is mas nakita ko po yung improvement po ng katawan po ng mga alagang seho ko. Bumigat po sila, lumaman, tas yung agresibo na po sila kumain po talaga mga kabebe. Number one po talaga na nagustuhan ko sa Animal Vita is good appetite po talaga mga kabebe. Nagiging agresibo po sila pagdating sa patuka or kainan na dito sa area. So yun nga po mga kabebe, siguro nagresulta na din po yung vitamins din po sa mga alagang itik natin. Yun nga, kahit nga po ay hindi po tayo magpakain ng duck layer, pag may ganitong area lang po tayo mga kabebe na may makakain yung mga alagang itik natin, bagong ani, kahit hindi bagong ani, importante is marami silang makakain, is napaka-good na po yun mga kabebe. Sobrang nakakatipid po talaga. So kailangan na lang natin na sabayan na lang ng vitamins na kahit papaano yung mga nutrients na hindi nila nakukuha sa area ay naibibigay ng vitamins. So maraming mga vitamins mga kabebe na pwede mong subukan sa mga alagang itik mo. Disclaimer lang po sa mga nag-aalaga din po ng mga itik, ito po sa aking sinishare ko sa inyo ay base lang din po ito sa karanasan ko at ito din po yung ginagawa ko sa mga alagang itik ko, ito din po yung ginagamit ko. So, kuan lang mga kabebe, depende po sa iyo yun kung anong gagamitin mo kasi marami po talagang vitamins na pang-appetite. Katulad maraming mga nabibili dyan sa online, may marami ka din mabibili dyan pag magbili ka sa mga agribet. So marami ka po talagang mapipilian. So ito sa akin mga kabebe ay sinubukan ko lang po talaga kung ano po ba yung epekto ng paggamit ng vitamins na ito. Kasi first try ko din po ito mga kabebe, nagagamit po ako ng Animal Vita. So pwede ka din po gumamit ng Egg 1000. Marami po talaga mga kabebe na pwede mong gamitin. So yun nga po mga kabebe, sa ganito nga pong paraan na pinapastol lang po talaga natin itong mga alagang itik natin, kahit na ipapastol natin dito sa area ay kailangan pa din po talaga ng saktong nutrients. Kasi nga, yun nga po yung ang nagde-develop nga po sa katawan nila. Pag hindi nga mga kabebe, kulang yung development ng katawan ng mga alagang itik natin, sobrang payat po or yung nangayayat na po talaga is naapektuhan po talaga yung egg production. So yun nga nangyayari is nababagsak po yung egg production, lalong-lalo na yung paraan po natin is ganito lang po talagang pinapastol. So advisable po talaga mga kabebe kung baguhan ka pa lang po or gusto mo pa lang magsimula, much better po talaga na mag-vitamins tayo sa mga alagang itik natin kahit hindi tayo magpatuka ng duck layer. Kasi nga ay may mga area din po tayo na maraming kuhol. Number 1 po yun na kailangan po ng mga alagang itik natin na high protein. Pero kung alam mo talagang mag-formulate din po ng sariling patuka, mas maganda din po yun mga kabebe. At sa ganun ay sobrang tipid po talaga pag ganitong pinapastol natin itong mga alagang itik natin. So yun nga lang din po yung disadvantage, kung ano nga lang po yung dito sa area, doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. At yun nga po mga kabebe, Ang nakakuan lang din po sa atin is hindi po talaga tuloy-tuloy yung egg production ng mga alagang itik natin kahit pa naman ay dumalaga ito. Kasi nga ay kung sa area lang po talaga tayo umaasa. Pero kung may budget ka po talaga mga kabebe, is kahit papaano nasusuportahan mo, good na good po yun na bibili ka ng duck layer, 50% na duck layer, tas 50% na organic. So napakalaking tipid yun mga kabebe. So yun nga, sa akin nga lang is dito ko lang po talaga inaasa sa area. Hindi po talaga ako yung 50% na nagpapakain po ng duck layer. So ang nangyayari, akyat, pababa yung egg production po ng mga alagang itik ko. Pero alam ko na po yun mga kabebe. So advice ko nga sa iyo, kung may balak ka po talagang pumasok dito sa mundo ng duck farming, is dapat po talaga is pag-isipan mo po talaga kung saan ka magsisimula, or yun nga, dapat din po ay may konting idea ka din po sa paraan ng ganito, lalong-lalo na sa area na paglalagyan natin is hindi pa naman po lahat ng area is yung nagmamay-ari ng lupa ang nagpapatubig. So kailangan tayong gumalaw para mapatubigan yung area. So yun nga po mga kabebe, yun po yung mga dapat gawin natin sa area. Yung ganitong pastol lang po talaga mga kabebe is swerte-swerte po talaga. Lalong-lalo na sa area mo, ikaw lang yung mangiitik. So, di mo na talaga kailangan na gumastos pa ng duck layer kasi ay dito na sa area ay nakikita na po or nahanap na ng mga alagang itik natin. So, yun nga, vitamins na lang ang gawin mo. So, marami namang vitamins dyan na pwede tayong mag-formulate. So, yun nga po mga kabebe. Ito nga po yung itlog po ng mga alagang itik natin. So medyo marumi po yung itlog ng itik natin mga kabebe. So mamaya ko pa ito pupulutin kasi ay yun nga, oh, nagpawis-pawis nga itong, oh, nagpapawis nga itong trapal na to kasi nga ay umulan nga po kagabi. So may mga itlog po dyan mga kabebe yan. Kumpara kahapon mga kabebe is konti lang po talaga yung itlog kahapon, nasa 25 lang. So ngayon po mga kabebe is lampas na po ito sa isang tray kasi binilang ko ito eh bago ako pumasok. So isang tray tas 20 na piraso yata itong mga itlog natin. So halos isang tray po yung inakyatan po ng mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung itlog nila ngayong araw na to. So mag-update na naman po ulit tayo bukas mga kabebe kung ano na ba yung mga ganapan. Kasi nga ito nga din po yung pinaglagyan kong vitamins nila. Isa lang po yung linagay ko mga kabebe. Pero yun nga, dapat nga sana is kung pwede lang, bawat corner, bawat kanto ay lagyan natin. Kaso ay nasira kasi yung isang ganito ko, tas nawala. So isa lang muna yung linagay ko. Siguro ay bibili talaga ako mga kabebe ng dalawang ganito. At sa ganun, yung iba ay lahat po sila makainom po ng vitamin. So yun nga po mga kabebe, wala po akong ibang ginamit kundi ang ginamit ko lang po talaga is yung Animal Vita. So tapos dito sa area ay pinapastol natin. Tapos ngayon nga ay kahapon nga nag-start nga po tayo na kahapon nag-start tayo na nagpatuka nga po ng duck layer. Pat sa ganun ay yun nga masuportahan natin yung pangingitlog po ng mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, at tagahapon po ay nagpapakain po ako ng duck layer ng isang balde po ng Happy Time, yung lalagyan ng biskwit. Yun po yung ginagamit kong kanabitang sukdanan. Tagahapon po na iuwi natin sila, ayun nga, sinasabayan ko na sila ng pakunti-kunti na duck layer. At sa ganun ay pagdating nila sa kulungan, maiinom nila yung vitamins na tinimpla natin na kahit papaano ay nabibigyan din po ng nutrients yung katawan po ng mga alagang itik natin. So, yun lang muna mga bebe, yung ma-update ko sa inyo. Baka bukas ay, yun nga, mag-update ulit po tayo kung ilan na po ba yung itlog ngayon na araw at saka ay bukas ba ilang itlog na po ba yung inakyatan niya. So, yun nga, at saka maire-recommend ko din po sa inyo yung vitamins na ginagamit ko po sa mga alagang itik ko. Pero yun nga po mga bebe, disclaimer lang din po sa mga nag-aalaga na ng mga itik na dekada. Ito nga pong sinishare ko sa inyo ay base lang din po sa karanasan ko or dito lang din po sa area na ginagalawan ko. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.